Mga pare ko, itatry ni Sir Russell ang ating V-Bike Fold. Actually, dalawang binili nila ni Ma'am Kakay. Sige, go Sir Russell. Ayan, dahan-dahan lang. Ayun, oh. Ah, nakastand ka, ayan.
Nakastand pa.
Nakastand ka, sige. Diretso lang, sir. Ayan. Ayun, oh. So, inubos nila ang ating natitirang dalawang stocks sa ating shop na VinToys Shop. Ayan. Ayan. Ayan, dahan-dahan lang, sir. Sige lang, sige lang. Hintayin lang natin <laughs> matapos yung mga sasakyan. Ayan.
Ayan, let's go!
Ayan. Yeah, boy! Ayos, oh. So, ang ating V-Bike Fold is nasa gitna ang kanyang folding. Ayan. So, meron din siyang headlight. Meron din siyang horn. Ayan. And, naka full suspension siya mga pare ko. So, single motor with four hundred watts and then forty-eight volts na with pedal assist. Ayan. So, may disc brake din yan. Naka-disc brake na rin to mga pare ko. Ayan, sir. Umuulan na, sir. So, ayos ba, sir?
Ang tulin, ang tulin!
Ayos. Thank you, sir. Thank you, sir.
Sulit!
Ay, ayos, ayos.